Tinitingnan nga daw po ng BI, Bureau of Immigration, kung magsasampa ng kaso versus Harry Roque. Kasama natin ang spokesperson ng Bureau of Immigration, Miss Dana Sandoval. Miss Dana, good morning. Miss Dana, nalilito pa rin ako.
Dana, Dana.
Miss Dana, good morning. Peter at Rica po.
Good morning, Sir Peter, Miss Rica. Magandang umaga po.
Hi, ma'am.
Good morning, Miss
Annalisa also, shoutout po ah.
Dana. At ano po ba ang naging kaso nitong pag-alis ni Harry Roque? Ano? Kasi ang tanda namin, parang wala naman yatang hold departure order.
Wala mga hold departure.
Was there one actually?
Ilbo, wala din.
Yun nga po eh, wala po siyang hold departure order, wala pa po siyang warrant of arrest. So there's really no point in doing this, but really, kumbaga parang napasama pa because illegal travel is, well,
Bakla ka talaga, Roque, ano? Oo. Kala ko ba ipaglalaban mo yung inyong nasimulan? Bakit bigla mong iniwan si Digong? Bigla mong iniwan si Sara Duterte? Kung iisipin namin, wala na, nilaglag mo na sila. Iniwan mo eh, tinakbuhan mo na eh, tumakbo ka na eh. Diba? Sabi nga ni Harry Roque, walang iwanan! Walang iwanan! Nangyari? Naiwan sila.
KO!
Iwan ko muna kayo! Chuchupa muna ako dun sa ibang bansa. Chuchupa pala. Ng hotdog. Ay, kayo naman eh. Masyado kayong madumi yung utak nyo. Hotdog ba? Masarap kaya yung hotdog? Ano kayo? Para man naman kayong...
it's illegal.
Yeah.
And there has to be repercussions dun sa illegal po na pag-alis ng bansa.
Tapos, okay. Kukunin ko ng ano to, background, kumbaga sound effects tong sinabi ni Josephine Sandy de Lobres. Pagkain ni Harry Roque ng hotdog, sabi niya doon, chup, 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 chup. <laughs> Chup, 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 chup. <laughs> O, hotdog naman yun. Wala namang problema.
Bakit po naging illegal, Ma'am
Eh kasi, bakit nagkakaganito ka? Bakit kami ay nagsasalita ng ganito, Roque? Tumawag si ano ha? Tumawag si Donald Trump. Mamaya na. Busy pa ako. Ayoko pa naman ng tinatawag-tawagan ako pag naka-live ako. Ay, nako. Wait lang po ah.
O, tuloy natin to.
Dana.
Well, tiningnan po natin yung records natin and nakita po natin walang recorded recent attempt to leave the country via formal channel si former spokesperson Harry Roque.
Oh.
So naniniwala po ang pamunuan na umalis po siya ng bansa illegally and possibly aided by unscrupulous individuals.
<gasps> Ibig sabihin, hindi, oo.
Oh, so ibig sabihin, pumuslit palabas?
In short, ano po, yes, in a way, tama po, ganun po ang pamamaraan.
Oo.
Pumuslit
Tumuslit! Mami Prissy, shoutout po ah. Binitbit sana niya yung jowa ni Roque. Alin yung lalaki?
KO.
Eh di, paano yun? Paano pupuslit ka? Ano yun? Kumbaga may kakilala siya sa loob. Kasi mahirap gawin yun eh.
palabas ng bansa.
Kasi walang record of him leaving, ano?
Him leaving.
Via any airport
Malamang sa malamang, ano yan, mga peking dokumento yung hawak niyan para lang makalabas.
or seaport, anything.
Kita sa negosyo?
Wait lang, may ads lang po ah.
Kupitan ka.
Yes, via formal channels po, airport, seaport, border crossing stations kung saan po nakatalaga yung mga immigration officers po natin.
Ayun.
Opo. Saan po ba nila sinasabi na nandun daw po umano si Harry Roque?
Well, yung information po na lumabas is he is in Abu Dhabi, but maaari pong hindi yun ang unang destination niya nung lumabas po siya ng Pilipinas. Maaari pong nagkaroon muna ng layover or he transited via an Asian country before getting there because it's a long flight para pumunta po doon. So yan po ang binabacktrack po natin.
Opo.
Nakikipag-ugnayan po tayo with the Philippine Embassy
Fernando Lopez, shoutout po ah.
in Abu Dhabi na maaari na sila po kasi yung huling nakausap nila nung sila po ay nagpa notaryo doon.
Mm.
Baka they have information on how he got there, a copy of his passport perhaps would be very helpful para ma-backtrack po natin yung dinaanan niyang ruta.
Wala naman po siyang kaso, kaya wala pong hold departure order, wala rin naman pong ILBO, subpoena lamang po talaga yung meron. So ano po ang maaaring ikaso ng Bureau of Immigration kay Harry Roque, which in turn might lead to him coming home?
Shoutout Jomar Manalo ah.
Kahapon po, inaaral po ng ating legal team yung mga maaaring ikaso sa kanya, and there was a discovery of some sort, no, na walang specific punitive action ang isang Filipino na lumalabas po ng bansa through illegal means. So walang specific case or batas that covers it.
Yeah. Correct.
Maaari po siyang mahulog. Halimbawa, dito sa nakita po ng ating legal team, maaaring falsification of documents, if makita at mapatunayan na merong pinalsify na immigration clearances para makapasok po sa ibang bansa.
Ah.
Pero malaking bagay po kung specific yung batas natin doon sa lumalabas na Pilipino illegally because it would prevent it. And kung makita natin na lumabas ang Pilipino illegally at may patunay tayo, maaari natin siyang kasuhan at mag-issue po ng warrant of arrest based on that
Nako, Roque, parang gumawa ka ng panibagong problema. Oo, diba? Panibagong problema ito ni Butanding. Diba? Daisy Cruz, shoutout po ah. Sa bagay, eh, kayang-kaya naman siguro niyang lusutan yan kasi nga, feeling niya matalino siya eh. Oo. Sayang ka, Roque, kasi alam mo, yung talino mo, ginamit mo sa maling paraan eh. Diba? Ginamit mo sa paninira sa presidente or kay Pangulong Bongbong Marcos. Nagpagamit ka eh. Diba? Oh. Noon, masaya kayo, happy, masaya kayo noon, hayahay yung buhay. Eh ngayon, magtatago na kayo. Diba? Dapat nga ito si Roque talagang mahuli na to, no? Kasi ito yung salot eh. Salot. Bakit po salot? Eh, tingnan mo naman yung pinagagawa, oh. Matapos manira, tatakbo. Sabi, walang iwanan. Walang iwanan sa paninira! Ayun, ang iwan. Iniwan yung mga Duterte.
KO!
Oh, sabi nga nung nag-comment dito kanina, pupunta sa rally si Roque. Ano pupunta eh, nakalabas na ng ibang bansa. Feeling ko ano yan, strategy niya lang yan. Para hindi halatang lalabas siya ng bansa. Na kunyari, pupunta ako dyan, pero hindi naman pala. Pupunta palang ibang planeta. Diba?
Oo.
already and not wait for the other cases na nakasampa po laban sa kanila.
So, is it fair to say na mala Alice Guo Part 2 ito?
Oo.
Wait lang, may ads lang po.
Okay.
Hindi pa po natin masabi kasi kailangan po nating malaman siguro yung facts of the case on the way that he departed the country. But in a way, yes, doon sa illegal po na pamamaraan ng paglabas ng bansa.
So in other words, wala pong ano to, a specific violation pag lumabas ka and you did not present your passport or any travel document para makalabas ng bansa. Kung halimbawang mapatunayan na oo nga, lumabas siya, hindi siya nagpakita ng passport, wala siyang dokumento, ano po yung penalty? Or dahil walang violation, walang penalty?
Walang specific na batas covering it. Ang Philippine Immigration Act po of 1940
Sabi ni Ubas, sa amin katatanim lang, inani na agad. Oh, ganun ka kabobo. 'Di ba? Kasi hindi mo maintindihan yung sinabi ng Pangulo. Bobo ka eh. 'Di ba? Natural, kakatanim lang dito sa kabila. Sa kabila, nag-aanihan na dun. Yun yung hindi mo maintindihan. Dahil lumabas ka sa puki ng nanay mong bulok. Dahil bulok yung puki ng nanay mong animal ka. Ayan, apektado yung utak mo ngayon.
KO!
Katulad dito sa amin ngayon. May nagtatanim ngayon dito ng palay sa amin. Sa kabila, hinaharvest na. Kasi hindi naman po lahat nagkasabay sa pagtatanim. Ganyan yung kabubuhan ng mga sulit dutae. Ubas, sayang ka. Lumabas ka kasi sa puki ng nanay mong bulok. Diba? Christina Lacuata, shoutout po. Magandang hapon po. And salamat po sa pag-subscribe sa ating munting YouTube channel.
covers foreign nationals who
Mac Musico, shoutout po ah.
might be illegal entrants, but does not touch on Filipinos na illegal po na lumalabas ng bansa. Kung titingnan po natin yung case ng ibang
Parang ganito lang ba? Parang ganito lang. Kakarating pa lang ng bigas, binili na. Diba? Kakabagsak pa lang ng bigas, may bumili na agad. Utak ba? Utak ba? Sabi ng Pangulo, kakatanim pa lang pero nag-aani na. Natural. Intindihin mo. Bakit inani agad? Ikakatanim pa lang, inani na. Diba? Dito sa amin, may nagtatanim pa lang ngayon. Sa kabilang side, may nag-aani ngayon. Kasi hindi naman po sabay-sabay ang pagtanim ng palay. Diba? Hindi po sabay-sabay. May nag-harvest ngayon at may nagtatanim. Gets nyo ba? Mga bobo kasi.
Oo.
Meron din po
Hindi nag-iisip, hindi ginagamitan ng utak.
mga ganito sa ibang bansa. There are specific laws sa ibang bansa po when it comes to people illegally leaving the country or taking illegal routes para makalabas po ng bansa.
Mhm.
So isa po to siguro sa nakikita natin na long-term
Mhm.
Oo.
solution para po dito sa mga
Yeah.
Ano pa, meron pa kayong comment dyan? Sasagutin ko, basic eh. Basic. 1% pa lang ng utak yung ginagamit ko sa inyo.
Hindi ko pa ginagamit ang 100% ng utak ko. <laughs>
Ah, di ba?
problema na to na nakikita po natin na pabalik-balik.
Mm.
Kailangan ng legislation, ano?
Kailangan po siguro ng teeth. Yun ang parang pangil yung batas natin para very clear na bawal umalis ng bansa illegally ang isang Pilipino.
Yes.
At kailangan magpadumaan sa proper immigration inspection, proper permits ng mga aircraft and all those
Okay, sa 400 likes natin dyan, maraming salamat po ah. Oh, like, like na po tayo dyan para hindi po tayo mag-floating.
or seacraft na pagdadaanan para mas may ipin yung batas natin at meron talagang specific punitive or may specific sanction against the violator.
Mhm. Mhm. Mm. Ma'am, if illegal siyang lumabas ng bansa, illegal din siyang papasok sa ibang bansa niyan, hindi po ba? Dahil hindi siya matatatakan eh.
Oo.
<laughs> Parang RFID lang.
'Di ba? Oo, yun, iniisip ko po paano siya papasok do? So illegal means din ang kanyang entry sa ibang bansa niyan.
Oh, paano yun?
So TNT
Oh, paano nga yun? Tago ng tago kanyan, Roque.
na siya, ganun po yun?
Hindi po natin masabi because different countries po have different regulations. Some countries look at the stamp, some countries don't. Meron po mga bansa na wala nang human checking doon sa mga pasaporte.
Yeah.
Mhm.
So it would depend on the country na dinaanan niya. But yun nga
Mhm.
Renante Candelaria, shoutout po ah.
po, kung siya po ay nagpakita ng falsified document, possibly faking immigration clearances, then yan po ay isa sa mga posibleng ikaso po sa kanya.
Mm. Ma'am, ika-cancel po ba yung passport niya?
It would not be under immigration po. DFA po kasi ang may hawak ng mga pasaporte.
Okay. So, ano po ang on the table right now kung hindi pa yung cancellation of passport? How do we compel Harry Roque to come back or at least present? Hindi ba he presented himself para magkaroon nga po nung sinumpaang salaysay o yung affidavit na sa Abu Dhabi? Hindi ba ginagawa yan?
So ang tanong dito, makakasuhan ba?
Makakasuhan ba itong si Harry Roque dahil sa ginawa niyang pagtakas sa bansa? Oh, panoorin po natin.
Benedict, may information na ba ang Bureau of Immigration kung papaano nakalabas ng Pilipinas si Attorney Roque gayong hindi ito dumaan sa immigration protocols?
Magandang tanghali, Aga. Sa ngayon ay nag-iimbestiga at kumakalap na ng datos ang Bureau of Immigration patungkol nga sa nangyaring paglabas sa bansa ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Sa inilabas na pahayag ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, naniniwala sila na nakalabas ito ng bansa sa pamamagitan ng illegal na pamamaraan. Ayon pa kay Viado, sa malamang ay pinalsipikan nito ang immigration clearance niya para tanggap sa bansang pupuntahan nito. Kaya't pinag-aaralan na nila ang posibleng pagsasampa ng kasong falsification of public documents laban kay Roque. Dagdag pa ni Viado na nakalagay ang pangalan ni Roque sa
Kaya mo, lawyer ka, alam mo yung batas, tapos ikaw mismo, hindi susunod sa batas. Hindi. Diba, di ba? Ang bobo lang ng lawyer na to.
Immigration Lookout Bulletin at kilala itong personalidad kung kaya't imposible anya na ito ay nakilala kung dumaan sa formal port. Ayon naman sa Department of Justice, napapanahon na para maberipika ang umiiral na sistema sa mga pampubliko at pribadong pantalan at paliparan sa bansa.
It's high time na talagang i-verify natin yung sistema ng ating the port, mga airports natin or mga private hangars and all that. I don't know. We don't want to speculate, but we have to really to know how these things happen as regularly kasi kay Alice Guo, baka nangyari din ganyan.
Sinabi rin ng BI na lahat ng formal entry at exit point sa bansa ay mayroong closed-circuit television o CCTV. Sa ngayon ay makikipag-ugnayan ang Bureau of Immigration sa Philippine Embassy sa Abu Dhabi upang makakuha ng iba pang detalye patungkol sa pagbiyahe doon ng dating presidential spokesperson. At yan muna ang ating update mula
So, sa nakikita ko dito mga pre, ano, baka may mga kaibigan ito si Roque na, alam mo yun, para kahit illegal, kung may kaibigan ka kasi sa loob, posible kang makalabas eh. Diba? O, kahit mga peke yung mga hawak mong dokumento. Diba? So, noon, happy sila sa pagbanat sa administrasyon. Ngayon, nagtatago na sila. Diba? Sabi ko nga sa inyo, hindi pwede nakalabanin po natin ang gobyerno. Diba? Gobyerno yan eh. Rookie ka lang.
Bayot ka lang, di ba? Bakla ka lang. Oh. Yan yung nakakahiya. Lawyer ka, tapos ikaw mismo ang hindi sumusunod sa batas. Alam mo yung batas eh, lawyer ka eh. Kaya may nagtatanong sa akin minsan ng mga basher, Ballpoint Man, bakit? May alam ka ba? Abogado ka ba? Hindi. Pero marunong akong sumunod sa batas, sabi ni Kim Chiu. Oh, pero tingnan niyo si Roque. Lawyer yan. Pero tingnan niyo, anong nangyari sa buhay niya ngayon? Nagtatago. Diba? Kaya yung mga tanong niyo na ganyan, pangtanga yan. Diba? Isip-isip muna. Isip-isipin niyo muna kung tama ba yung tanong niyo. Oh, huwag tatanga-tanga.